Guys, and kumusta po kayo for today's video? Ay samahan niyo po ako dahil katatapos ko lang mag-out sa work ko. Uh, straight duty po ako ngayon kaya may break ako na one hour. So pag break hour ko guys ay paborito ko talagang maglakad-lakad sa labas o di kaya ay pumunta sa hypermarket kasi uh, malapit lang ito sa pinagtatrabahuan ko. So dito sa area namin guys ay mayroon din Jollibee. Malapit lang yung Jollibee dito sa amin. So ayun na nga guys, pupunta na tayo sa hypermarket kasi ito yung usually na ginagawa ko pag straight duty ako. So sa one hour na break ko ay nag-iikot-ikot ako dito sa hypermarket. Chine-check ko kung ano yung mga mura na bilhin, ano yung may sale, yung swak na bilhin, swak na swak sa budget natin. So yun yung mga ginagawa ko pag straight duty ako. So ang mahal ng itlog dito guys. So nakita ko itong saging, masarap ito pang turon. Wala pong saging na saba dito kaya ito yung ginagamit namin. So kumuha din ako ng saging, tapos nakita ko naman itong strawberry. Napakadami, napakamura lang nito guys. So kumuha ako ng isa. Isa lang muna yung kukunin ko kasi itry ko lang muna kung matamis. Pag matamis ay balikan ko na lang uli sa susunod na mga araw. So kumuha din ako dito ng green apple pero pinili ko lang yung mas pinakamaganda kasi medyo may lata-lata na yung iba pero masarap ito siya guys. Isa ito sa pinakapaborito ko itong green apple kasi maasim-asim na matamis-tamis. So kapag na-miss ko yung mangga, so ito yung kinakain ko, itong green apple. Nakakamiss din kasi kumain ng mangga. Kaya yun ang binibili ko always, yung green apple. So nakakita ako dito ng mais guys. So napakamura din siya. So kumuha lang ako dito ng mais. Tatlong piraso lang yung kinuha ko kasi ako nga lang din mag-isa ang kakain nito. So tatlong piraso lang yung kinuha ko. So okay na yun sa akin yung tatlong piraso. Um, masarap yan yung mais dito kasi medyo matamis-tamis siya. So ayun na nga guys, papunta na tayo sa cashier area kasi tapos na yung pinamili natin. Actually guys, itong pinamili ko ay hindi ko sukat akalain na pag nagpunta ako dito sa hypermarket ay bibili na naman ako kung ano-ano. Pero itong binili ko for today ay puro mga uh, prutas. Yan, yung everyday na kailangan kong kainin. Kailangan natin kumain ng masarap guys. Yan ang ulis natin uh, panatilihin na kumain tayo ng masarap kasi yan lang po yung uh, alay natin sa ating mga sarili na kumain ng masarap para maging strong tayo kasi nagtatrabaho po tayo dito sa ibang bansa. Kailangan natin na masustansya yung kinakain natin. So kumuha din ako dito ng laban. Napakasarap nito siya. Uh, strawberry yung kinuha ko, yung almarai. Masarap yan siya guys. So ayun na nga guys, papunta na ako sa cashier area.
Habang tayo ay naglalakad papuntang cashier area, tinitingnan ko kung ano yung mga mas mura na pwede kong bilhin uli sa susunod na pagpunta ko dito. So ayun na nga guys, nandito na ako sa counter area. So linagay ko na yung lahat ng pinamili ko. Yung green apple, uh, strawberry, uh, yung corn at saka yung ating uh, laban na strawberry. So tingnan natin kung magkano yung na-bill natin. Uh, kung nakita nyo naman, nagbibigay uli ako ng card, hindi po yung A T M card. Earnings points yun. So ang na-bill ko guys ay one dinar three hundred forty-five fils. Siguro ang equivalent nun is around two hundred thirty pesos sa halaga ng peso sa atin. Habang ako'y naglalakad, napadaanan ko na naman itong uh, bakala. So itong maliit na bakala na to guys, ay dito ako bumibili ng chips kasi mura lang. So pag may one hundred fifty fils ako na coins, so makakabili na ako ng tatlong chipsy. So ang bawat isa ng chips dito, chichirya, ay fifty fils. Yung pinakita ko na coins sa inyo ay one hundred fifty fils yung dala kong coins. So nakabili na ako ng tatlong chips. Masarap po yung chips na yan siya guys. Pag may fifty fils ka dito, pwede ka nang maka-, ma-, makakabili ka na ng isang chichirya. So yung bumili ako ng tatlo kasi mahilig ako sa chichirya. Nagkikrave ako ng chichirya minsan. Babalik na ako sa aking trabaho kasi tapos na yung one hour break ko. Maraming salamat guys. Please don't forget to follow my page and share po. Napakalaking tulong po yun sa page ko. And yun lang po, and kita-kits po tayo sa susunod na mga vlog ko. Maraming salamat po sa inyong lahat.